Hi mga besties! Good morning! Maulang umaga sa ating lahat. Ayan, makulimlim ang panahon talaga. At napakasarap namang humigop ng mainit na sabaw. So, halika, tignan natin yung manok. Oh, diba? Ang yellow naman ng manok na yan, napakataba. Sarap pa yung itinola yan. Siyempre, at ang sahog ay papaya. So, linisan muna natin tong papaya, hugasan natin. Para bago natin hugasan yan, itapon muna natin yung ating pinagbalatan. Yan, itapon muna natin yan. Diyan. Tapon natin yan dyan sa puno ng ating lansones. So, may mga bunga na yung ating lansones, namumunga na. So, dalawang lansones po ang meron kami dito sa Douglas. Ayan yung isa. Diba? So, yun lang. And then, balikan natin doon. So, meron din silang iniihaw na isda. Yan, parang piranha siya. Pero masarap din naman pag sinawsaw sa bagoong at kalamansi. Yan. So, yun lang guys. Bye!